Andito na naman po tayo mga kabaryo sa ating usapang baboy, and katulad po ng sinabi natin doon sa previous video natin, ito po ay magiging part two nung last na video. Ano po? So pag-uusapan pa rin po natin yung stress, pero this time po ay para sa ating mga palakihing baboy naman.
Ano ang tawag pag ang baboy naka
Mula po sa ating previous video, natigil po tayo sa stress ng pagwawalay. And sa pagwawalay nga po, ito ay maaaring magdulot ng post-weaning lag or medyo babagal ang kanilang paglaki, mga ilang araw pagkatapos mawalay. And maaari rin po itong mag-lead or magresulta sa pagkakasakit ng ating mga bagong walay na biik, lalo na yung kanilang pagtatae. Kaya minamabuti po na sikapin talaga natin na mabawasan natin yung stress ng pagwawalay. Ibigay po natin ang mga kailangan nila para ma-maximize din po natin ang kanilang growth potential. And aside po dito, ano pa ba yung mga challenge ng mga bagong walay na mga biik? So ito naman po sila. Ito po ang isa. Ang ear biting or tail biting ay isa rin pong bisyo ng ating mga biik na pwedeng ma-develop dahil po sa stress. So kapag sila po ay masyadong masikip or bored, pwede po nila talagang gawing merienda yung tenga ng kasamahan nila. Pwede rin po itong breed related, kaya importante rin po na kapag may nakikita ng ganito na ihiwalay agad yung mga biik na kinakagatan ng tenga or buntot. Kasi ang ating po mga biik or ang ating mga alagang baboy, once nakatikim po sila ng dugo ay hindi na rin po nila tinitigilan. So kahit hindi po sila vampira. Then ito pa po, nabanggit na po natin na ang ating mga bagong walay na biik ay lamigin pa rin. So makikita naman po natin dito na talagang nilalamig sila. So yung ating po mga brooder light, meron naman pero medyo mataas siya at hindi rin maramdaman ng ating mga biik. Ano po? And then ito po, pwede tayong maglagay dito nga ng mga jute sack, rubber matting, kasi ito nga pong slatted flooring ay butas-butas. So pwede pa rin pong pumasok yung hangin sa ilalim. So lahat po halos nilalamig, and mapapansin po natin kalahati lang ang merong, uh, kortina, sa kalahati po ay walaan po. Ayan, so kahit po yung mga gaganda ang katawan na biik, nilalamig sila. And syempre kapag nilamig po ang ating mga alagang biik, very stressful sa kanila yan. At pwede rin po talagang bumagal ang kanilang paglaki dahil po yung enerhiya nila ay instead na i-convert nila sa pagbigat ay kino-convert nila sa init. So bumabagal ang kanilang laki at mas lumalakas kumain para lang ma-maintain nila yung tamang temperatura ng kanilang katawan. So katulad po dito sa farm ni Ma'am Helen, uh, meron po tayo dito mga expense, ano po, para sa ating mga ex-pigs. And then ayan, kitang-kita po natin dito sa kanyang building ay open na open.
Kaya po lamig na lamig ang ating mga biik. So ito po ay kinuha noong January nung medyo naka-aircon pa ang Pilipinas. Ngayon po ay naka-oven na. Isa pong paraan para maiwasan ang pag-aaway ng mga biik ay maglagay tayo ng laruan. Pero wag naman po sanang ganito. Ang sinasabi po nating laruan ay bote or mga bola, pero wag naman po sanang yung mga bansot natin. Ayan, kawawa naman. So kaya po meron tayo sanang mga ex-pens para ilagay natin itong mga ex-pigs. Ano po? So itong mga bansot na ito and yung mga kailangan nating i-isolate. Ito ay para mabigyan natin sila ng extra attention para makahabol naman sila ng laki kahit papaano at mabawasan natin ang mortality sa ating mga farm. So inuulit lang po natin para sa ating mga nursery piglets na ang kulungan po nila ay mas ideal kung plastic slatted flooring na elevated. So mas mabilis po siyang linisin and mas mainit sa ating mga biik. Para naman po sa kanilang floor space requirement, zero point three to zero point three five square meter per head. Pagdating po sa pagpapakain ay pwede tayong mag-ad libitum, pero sa mga first few days po ay small but frequent feeding. And katulad po nung nasa previous video natin, pwede rin tayo mag-gruel feeding or pagpapakain ng nilugaw na pakain. Ito po ay para ma-boost yung kanilang appetite and then i-transition na lang po natin sa solid feeds. Then after one month nila sa kanilang nursery pen, ibababa na nga po natin sila dito sa kanilang fattening pen. So dito na po sila magstay from starter, grower, and finisher. And ito na nga po yung solid na concrete flooring. So pwede rin po tayo dito magbigay ng Bexan S P para po makounter natin yung stress sa paglilipat ng kulungan. And aside po dun, very stressful din sa kanila yung pagpapalit ng pre-starter to starter feeds. Ano po? Kasi ang pre-starter ay meron pa po yung gatas, samantalang ang starter feeds wala ng gatas at mataas na sa fiber. So sa stage po na ito, nire-recommenda natin ang gradual shifting ng pagpapakain. Sa Early Wean Immunobooster to Early Wean Super Start, hindi na po natin kailangan na mag-gradual shifting. Pero from Early Wean Super Start to Pigrolac Starter, mas maganda po na gawin natin dahan-dahan ang pagpapalit ng pagkain at mas nire-recommenda po natin na ito ay gawin sa loob ng isang linggo. So sa unang dalawang araw po ay seventy-five twenty-five, seventy-five percent po na old feeds which is yung Early Wean Super Start and twenty-five percent na new feeds or yung ating Pigrolac Starter. And then two days po ulit na fifty fifty naman. And then two days po ulit na twenty-five seventy-five. So twenty-five percent po na Early Wean Super Start and seventy-five percent na Pigrolac Starter. And then sa pangpitong araw po ay new feeds na. So ito po yung tinatawag nating gradual shifting at malaking tulong po ito para hindi magtae ang ating mga starter.
So pwede rin po tayo maghalo dito ng digestive aid. And pagdating naman po sa ating mga grower finisher, hindi na po sila ganun kasensitive kaya mas mabilis na lang ang gradual shifting. Then paalala lang po na dapat laging available ang tubig, and kung ang ating po mga fatteners ay dito na magstay from starter to finisher, maglagay po tayo ng nipple drinkers na one foot at two feet ang height.
Okay.
So isa kada sampung baboy. So napaka-importante po ng tubig lalo na po ngayong summer. At lagi po natin i-check yung flow rate and i-check din po natin kung may bara ang ating mga drinkers. Dahil kahit kumpleto po ang ating nipple drinkers, kung barado naman sila ay hindi rin makakainom ang ating mga alagang baboy. Then ugaliin din po na regular na maglinis ng mga tubo para hindi po maipunan ng lumot yung mga tubo na pwede rin po maging sanhin ng pagiging madumi ng tubig at pagkabara ng ating mga nipple drinkers. So kung nakaka-stress po ang kakulangan ng tubig, pero mas nakaka-stress po kung hindi kakain ang ating mga baboy. So wag po nating hahayaan na magutom ang ating mga baboy dahil pwede rin po sila magka-ulcer or magka-torsion. Pero syempre kung hindi po sila kakain, hindi rin talaga sila lalaki. So karaniwan mga kabaryo, kapag ang ating mga alaga ay nasa stages na ng starters, growers, finishers, hindi na sila ganun kasensitive katulad ng stages ng suckling at pre-starter stages. Very minimal na lang po ang intervention natin dito, pero importante pa rin po na i-monitor natin sila. Ano po? So silipin pa rin natin sila araw-araw para i-check yung mga baboy na kailangan po ng atensyon.
Okay.
Importante pa rin po sa stages na ito na ibigay natin yung tamang floor space requirement, which is nasa zero point eight to one square meter per head. Pero ngayong summer po, kung gusto nyo gawing one point two ang floor space na ibibigay natin sa ating mga fatteners, okay lang po yun. Kasi masyado pong mainit ngayon, so ayaw po natin na magsiksikan sila sa kulungan. And siguraduhin po natin na maganda ang ventilation ng ating mga buildings. Pero kung masyado po mababa ang bubong ng building at hindi makapasok ng maayos ang hangin at hindi makalabas ang ammonia sa loob, mas maganda po na maglagay tayo ng mga electric fans, and kung meron pa po kayong budget ay pwede naman pong aircon ang ilagay. Sa araw-araw po nating pag-check sa ating mga alaga, silipin natin kung meron po dyan mga hinihingal, inuubo, or mga may sakit. And bigyan po natin agad ng gamot kung kinakailangan.
Okay.
Balikan lang po natin mga kabaryo ang paglalagay ng tamang dami ng baboy sa ating mga kulunganan po. Dahil kapag po masyadong sikip, ito ay magpapabagal ng kanilang laki, at kapag masyado rin po maluwag ay babagal din ang kanilang paglaki. Kapag masyado pong masikip, wala silang space para lakihan, masyadong mainit ang kulungan, mahina ang kain, mataas ang ammonia, at mataas ang insidente ng sakit. Kapag masyado naman po maluwag, takbo sila ng takbo, and kapag malamig po ang paligid, kakain sila ng marami para po i-convert yung iba para painitin ang kanilang katawan.
So aside po sa pagsunod sa tamang floor space requirement, obserbahan din natin ang ating mga alagang baboy kung sila po ay naiinitan at kung sila ay nilalamig. So kapag naiinitan po ang ating mga baboy, hinihingal sila and kung humiga sila ay magkakalayo. At kung nilalamig naman po sila ay nagkukumpulan, patong-patong o kaya naman makikita nyo po naka-jacket.
Wait, what?
Alam nyo po ba nakaka-stress din sa ating mga baboy kung ibang-ibang tao ang nagpapakain? Ito po ay dahil syempre kilala nila kung sino yung nagpapakain sa kanila and magugulat sila kung hi-, ibang tao yung makikita nila. So pwede rin pong gawin na meron tayong uniform pagpapasok sa building or isang kulay lang lagi ang ginagamit natin pag tayo magpapakain. So yan po ay makakabawas din sa stress ng ating mga alaga. Then yung oras po ng pagpapakain, gawin po natin regular. At syempre po yung dami rin ng pagpapakain. Ano po? Siguraduhin po natin na sapat yung ibibigay para sa dami ng mga baboy na kakain. Huwag po ganyan.
Oh no!
So ito nga po mga kabaryo ang ilang mga sitwasyon na very stressful sa ating mga alagang baboy. And pwede po na meron pa kayong ibang ma-encounter na stressful na sitwasyon din. Basta ang importante po ay ma-minimize natin yung negatibong epekto nito sa productivity ng ating mga alagang baboy and kahit po sa kanilang immunity. Ano po? So malalaman po natin na maganda ang ating pagpalaki sa ating mga palakihing baboy kung tayo po ay nakakaabot ng more than ninety kilograms average ng live weight five months mula nung sila ay ipanganak. Although may factor pa rin po dito ang genetics and nutrition, pero kung tama ang ating pag-aalaga ay nami-minimize natin ang effect ng stress, ito pong ninety kilograms five months from birth ay kayang-kaya po nating lampasan pa.
Okay.
Okay, so with that po, tatapusin na po muna natin ulit itong ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo. Shoutout po sa Team Pigrolac Batangas sa pamumuno ni Sir Paulo Arcilla and maraming salamat po sa mga nagsidalo sa ating seminar na ginanap sa Laurel, Batangas. At maraming salamat din po sa mainit na pagtanggap ni Sir Rian at Ma'am Marge at sa masarap na masarap na lunch.
Thank you.
At muli po, maraming maraming salamat sa inyo mga kabaryo sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.